Hello guys, hindi pa talaga ngayon yung schedule ko para mag-share ng word ni God or mag-share ng tungkol kay God or mag-share ng tungkol sa Christian life. Pero sobrang na-bless ako sa live ni Miss Jai, Jai Vlogs. Panoorin niyo siya, ang galing niya mag-preach. Talagang sobra yung blessing ng wisdom sa kanya ni God. Napanood ko kasi sa live niya, parang halos umiiyak siya kasi pakiramdam niya mag-isa siya dahil yung mismong ka-church member niya or yung kasama niya sa ministry, niyayaya niya mag-discipleship, mag-evangelize. Meaning, ito yung parang mag-i-encourage ka ng tao para to accept Jesus Christ, para mag-surrender kay God. Pero the sad point is, parang may kanya-kanyang reason yung kanyang ministry para hindi siya samahan. So parang naiiyak siya kasi pakiramdam niya mag-isa siya. And yun nga, sabi niya nga, hindi porket you're a Christian, nagsisimba ka linggo-linggo, na you're totally saved na. Kumbaga, minsan kasi pakitang tao nga lang naman. Yung ating faith kasi is hindi dapat yan pakitang tao, pang sarili talaga yan. It's from your heart, from within, dapat binago ka na. Makita na sa'yo yung fruit of the Holy Spirit. Minsan guilty ako doon, yung sa fruit of the Holy Spirit. Kasi lately lang, nang-aaway na ako ng viewers. Hindi naman away na ano, yung parang kagaya kanina may nag-comment sa live. Kumakain kasi ako, sabi ko, ay ang anghang nung ano. Tapos sabi nung isang comment, hindi ko siya follower, as in dumaan lang siya. Sabi, "Pakis nga kung maanghang." Tapos nireplyan ko siya, sinagot ko siya, sabi ko, "Magsabi ka sa asawa ko, sabihin mo pakis." Tapos sabi nung asawa ko, natawa ako. Sabi nung asawa ko, sabihin mo halikan niya yung sili. <laughs> Wait lang, natawa ako bigla. Ayun. May isa pa pala nag-comment na kumakain ako. Kasi ugali ko talaga guys, mag-live ako na kumakain. Dumaan lang din siya. Basta kung sino pa yung hindi sila follower, kung sino pa yung walang ambag, sila pa yung bastos mag-comment, sila pa yung parang nakaka-insulto mag-comment. Sabi ng isang dumaan lang din, sabi, "Ma, anong ulam?" Ganon. Hindi ko alam, pero sa akin kasi hindi ko siya tinitake na joke. Kasi alam ko naman yung trending na ano na yun, na yung batang babae, teenager yun, nagbebenta siya ng mga hotdog. So, kumbaga parang high school student siguro siya or ka-age ng high school student. So, ang dating nun, parang sinasabi niya kasi na itong mga ka-age ko na to, mga tambay, mga humihingi-hingi lang. So, meaning, parang pag nagsalita ka ng, "Ma, anong ulam?" Parang you are insulting someone. Parang iniinsulto mo na tambay ka, pakainin ka lang. Parang nairita ako. Hindi ko alam, hindi to joke ha, seryoso to. Sabi ko, "Anong ulam?" Sabi ko, "Ito, yung mortar." Sabi, "Ibato ko sa mukha mo to." <laughs> Ayun, parang, yung ganun, yung alam yung parang bayuhan na ganun, yung mortar na ganun. Sabi ko, "Ibabato ko sa mukha niya, yun ang ulam." Saka sabi ko, pinapakain ako ng asawa ko. Sabi ko, "Hindi naman ikaw nagpapakain sa akin, kaya huwag mo akong tatanungin kung huwag mo akong sabihin na tambay, huwag mo akong sabihan." Para kasing, if you are saying na, "Ma, anong ulam?" Parang you are saying to someone na pakainin ka, tambay ka, ganyan.
Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala, pinapakain ako ng asawa ko, hindi naman ikaw nagpapakain sa akin. So, that's my point here, guys. Yung pag-reply-reply ko ng comment na ganun, yung pagsagot ko sa comment, isa yung indication na ano, nawawalan na ako ng self-control. Pero ang katwiran ko na lang kanina, every time na magkakaganon ako, lately ha, sabi ko, minsan kasi yung mga bastos na comment, yung mga taong parang puro kalokohan na yung nasa isip, kailangan ma-rebuke mo sila eh. Kailangan ipahiya mo din sila na not all the time pwede silang magbastos, mag-comment ng bastos ng basta-basta, ni hindi nila kilala kung sino yung nagla-live, diba? Sabi ko nga, mauunawaan ko kung babastusin ako na yung nakapanty at bra ako sa live ko, kung ano nung pinapakita ko, diba? Yung ganun. Maunawaan ko yun eh. Pero yung wala naman, kumakain ako, diba? It's something na ano. Pero ano na tayo, sabihin na natin may mga ganun talagang tao na talagang bastos mag-isip, bastos mag-comment. Hindi pa rin enough na reason yun para kagaya nung ginawa ko na sabihin ko na ibabato ko sa mukha yung mortar. After kong mag-live, napapaisip ako, sabi ko, hindi tama. Na-mention ko pa kanina yung kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Na-mention ko pa na hindi sa lahat ng oras na i-apply ko sa buhay ko na kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Sabi ko, not all the time na i-apply ko sa life ko yun. Kahit I'm a Christian na. So parang hindi pa rin siya maganda na isingit ko pa siya para ma-justify ko yung kawalan ko ng self-control, yung galit ko. Hindi pa rin siya enough reason. So talagang may point naman si Jai Vlogs na if you are really a Christian, totally transformed ka na ni Jesus Christ from within. Yung heart mo na transform na ni Jesus Christ, makikita na sa'yo yung fruit of the Holy Spirit. Yung self-control, kindness, gentleness, faithfulness, ano pa ba? Ang dami nun, 9, sorry, hindi ako matandain. Basta i-display ko na lang sa screen. Ibahin ko naman, ibahin topic ko naman. Yung ngayon na gusto ko talagang i-share. Ang realization ko lang din lately, ang daming reason para mag-worry ako. Kasi hindi din pala maganda, guys. Hindi talaga maganda na ang isang tao is puro worry. Dapat may peace of mind ka eh. Pero sa situation ko ngayon, yung kids ko kasi is nakikitira sa bahay ng kapatid ko. Siyempre, hindi ko monitor kung kumakain sila. Tapos nakikita ko pa minsan kumakain sila, naabutan ko nung pumunta ako ng dilata yung ulam nila. Wala naman akong sinasabi na masamang kumain ng dilata, pero yung everyday, di ba hindi yun maganda? Hindi sila kumakain on time. Wala akong magawa kasi nga, andito ako sa bahay ng mother-in-law ko, nakikitira lang kami ng husband ko. Yung husband ko, yung sweldo niya, halos pangkain lang namin. So, anong point ko? Ang daming reason, dun pa lang sa kids ko, dapat na akong mag-worry. Pero kasi naaalala ko lang way back, Yung kawo-worry ko. Imagine, may natatanggap akong pera monthly na 50,000, ganyan. Pero hindi ko siya boyfriend. I mean, may gusto siya sa akin, gusto niya mapaganda yung buhay ko, pero may behind. Kumbaga, gusto niya ako siguro makasama someday, pero maedad na. So, to make the long story short, talagang wala akong peace of mind nun, especially hindi ako sumusuko pa kay God nun, especially makamundo pa ako. So, saan ako dinala ng worry ko? Sa halos namatay na ako, namatayan pa ako ng dalawang anak. So, ang dami, ang dami kong dapat ikwento, pero isa lang yung sinasabi ko, yung worry mo is kawalan mo ng peace of mind. Pag ikaw ay nag-worry, magkakaroon ka ng bad decisions, wrong decisions, na pwedeng ikapahamak ng buhay. Kasi for me, it's a very wrong decision na isinoli ko yung anak kong babae, yung namatay, yung 5 years old na na heart attack. Kasi yung pinagpuntahan niya na bahay, yung bahay ng ex ko, ng tatay niya, is sobrang kulob. Yun din yung isang reason kung bakit na heart attack siya. I'm very sure na yun yung reason. Pero kung ano man yung nais ng masama para ikapahamak ko or ikabagsak ko, kaya kasing gawin ni God na yung intention ng kapwa mo sa'yo or ng kalaban ni Satan sa'yo is mapahamak ka. Pero kayang-kayang gawin ni God na mas maging blessing, mas maging maganda yung sitwasyon mo. Ako, hindi ko naman sinabing naging maganda na namatay yung daughter ko. Hindi. Ang sinasabi ko, nung namatay yung daughter ko, hinanap ko si God, natagpuan ko siya, nagpakilala si God sa akin, tinanggap ko siya, binigyan niya ako ng buhay na walang hanggan. And now, I believe, ginagamit niya akong instrument para kahit paano mag-share ng truth about Him, i-share yung salvation from Jesus Christ. It's a free gift, guys, yung salvation. Si God po is galit na galit siya sa sin. Kaya dapat po, sabi nga ni Jai Vlog na ang isang church ay galit din sa sin, na nire-rebuke yung sin, na ina-awaken yung tao na hindi manatili sa kasalanan. Talagang ang pagdating ng Panginoong Jesus ay nalalapit na. We are living in the end times and kailangan na nating i-practice ang pamumuhay ng righteous, ng holy, para maging kalugod-lugod tayo sa Diyos. Kasi respond natin yun sa libreng salvation na ibinigay niya sa atin, sa niregalo niya sa ating buhay na walang hanggan with Him.